Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa isang bayan sa Masbate, ang Baleno. Ito ay ang karumaldumal na krimen ng pagpatay sa limang miyembro ng pamilya Abigue noong twenty twenty-one. At ang nakakagulat dito, isa sa mga itinurong sospek ng isang nakaligtas sa trahedya ay isang sixteen years old na binatilyo na kamag-anak pa ng pamilya. Sabay-sabay po nating balikan ang binansagan nilang Baleno Masbate Massacre. Noong August twenty-nine, twenty twenty-one ng alas otso ng umaga ay nakatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Baleno Municipal Police Station tungkol sa isang karumaldumal na pagpaslang sa pamilya Abigue sa Barangay Tinapian. Agad namang rumisponde ang grupo sa crime scene at dito nga ay nadatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga biktima. Unang tumambad sa kanila ang katawan ng sixty-seven years old na si Adela Cortez sa labas ng kanilang bakuran. Pagpasok sa loob ng isa sa mga bahay ay nakita naman nila ang seventy years old na asawa ni Adela na si Jesus Dino Abigue at ang anak nitong si Jennifer Albis. Sa isa pa sa mga silid ay naroon naman ang katawan ng anak ni Jennifer na si Joyce, seventeen years old, at sa isa pang kwarto ay isa pang anak nito na si Cristel, fourteen years old. Ayon sa report ay isa sa mga biktima ang nakaligtas. Ito ay ang thirteen years old na bunsong anak ni Jennifer na si Angel Albis na nagawang maisugod sa ospital. Samantalang hinihinala naman ang mag-iinang Jennifer, Cristel at Joyce ay biktima ng panggagahasa dahil sa walang mga suot ang mga ito na pang-ibabang kasuotan. Habang nagpapagaling ang nag-iisang survivor na si Angel sa ospital, ay nagawa itong makapanayam ng mga investigador tungkol sa nangyari noong gabi ng August twenty-eight, twenty twenty-one. At dito, takot na takot na ikwinento nito ang masakit na nangyari sa kanyang pamilya. Ayon sa kanya, ay bandang alas onse ng gabi noong August twenty-eight ay mahimbing na silang natutulog nang makarinig siya ng ingay sa kabilang bahay kung saan natutulog ang kanyang ate Joyce at Cristel. Napansin din niya na wala sa kanyang tabi ang kanyang ina na si Jennifer, kaya naman ay bumangon siya para tingnan kung ano ang nangyayari. Ganun na lamang ang kanyang pagkagulat nang pumasok siya sa loob ng bahay ay nakita niya ang sixteen years old na pinsan na si Mark Dave Rabino. Bago pa man niya magawang magsalita ay sinaksak na siya nito sa batok na siyang dahilan para matumba siya at agad nitong kinuha ang kanyang cellphone. Habang nasa tabi niya si Mark Dave ay nakita niya na biglang lumabas ang kanyang lola Adela sa kwarto ng kanyang ate Joyce. Nakita niya ito na nagmamakaawa kay Mark Dave na huwag siyang patayin. Ngunit para itong walang naririnig. Tumakbo ang kanyang lola palabas ng bahay, ngunit hinabol ito ni Mark Dave at nang maabutan ay inundayan ito ng saksak hanggang sa mawalan ito ng buhay.
Samantala sa paglabas ni Mark Dave at ng kanyang lola ng bahay ay narinig ni Angel ang boses ng kanyang ate Joyce na humihingi ng tulong. Kahit na namimilipit sa sakit dahil sa natamong sugat sa batok ay pinilit ni Angel na tumayo at magtungo sa kinaroroonan ng kanyang ate. Ayon sa kanya ay nakita niya ito na duguan at wala nang suot sa pang-ibabang bahagi ng katawan. Pinaghahampas sila nito ng panghasa ng kutsilyo at nang mapansin na hindi na sila gumagalaw ay kinaladkad siya nito papunta sa kwarto ng kanyang ate Cristel. Dito ay sinubukan siya nitong halayin, ngunit nang ibuka nito ang kanyang mga hita ay hindi niya napigilang gumalaw. Nagulat ito nang malaman na hindi pa pala siya patay. Sinubukan niya dito na magmakaawa na huwag siyang patayin, pero nanatili itong bingi at paulit-ulit siya nitong pinaghahampas ng kahoy hanggang siya ay matumba sa kanyang kapatid na si Cristel. At muli siyang nagpanggap na wala ng buhay, hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng malay.
Nakita ko po si Mama na wala na pong buhay, tapos wala pong saplot, tapos duguan na po siya. Tapos sinaksak po niya ako sa may batok, tapos kinuha po niya yung cellphone na hawak ko. Ulit si Ariel sa kwarto. Nagpanggap kami ni Ate Joy na patay, pero si Ate Joy naghihingalo na. Tapos nakita ko, tinitingnan kung buhay pa kami or hindi. Doon ko nakita si Ate Cristel na wala nang buhay at wala na ring pambaba. Tapos nun, pinalo niya ako ng stick at napadapa na lang ako sa katabi ni Ate Cristel. At nagpanggap ako na patay na.
Narinig ko si Ate Cindy na tinatawag ang pangalan ni Mama. Sigaw ni Ate Cindy, nagising, doon pa lang siya bumangon at umalis.
Nagising na lamang siya nang marinig ang boses ng isang babae mula sa labas at tinatawag nito ang pangalan ng kanyang ina. Ngunit nang walang sumasagot mula sa loob ng bahay ay umalis na din ito. Sa sigaw ng babae ay nagising din ang nooy nakatulog na si Mark Dave. Ayon kay Angel ay dito lamang ito tumayo at mabilis na umalis ng lugar. Sa binigay na statement ng nag-iisang survivor na si Angel ay agad na nagtungo ang mga pulis sa tahanan ng mga Rabino na di kalayuan sa tahanan ng mga biktima kung saan naganap ang krimen. Dito ay naabutan nila ang sixteen years old na si Mark Dave Rabino. Itinanggi nito na siya ay may kinalaman sa pagpaslang sa pamilya Abige.
Ngunit sumama naman ito sa mga pulis. Dinala ng mga pulis si Mark Dave sa ospital kung saan nagpapagaling ang survivor na si Angel at dito nga ay buong tapang na itinuro siya ng takot na takot pang si Angel. Dahil sa minor de edad ay dinala ito sa tanggapan ng Municipal Welfare and Development Office at dito kasama ang mga officers ng mga social welfares ay umamin ito at nagbigay ng extrajudicial confession. Ayon sa kanya, noong alas onse ng gabi noong August twenty-eight, twenty twenty-one, kasama ang ama na si Junilo Rabino at ang tiyuhin na si Roel Gabino ay pinasok nila ang tahanan ng mga biktima. Una siyang pumasok kasama ang tiyuhin na si Roel sa kwarto ng natutulog na si Cristel, habang ang ama ay nagtungo sa silid ni Joyce. Kinuha niya ang cellphone ng dalaga, ngunit nagising ito at sinubukang sumigaw kaya naman ay nasaksak ito ng kanyang tiyuhin. Nagising din ang dalaga na si Joyce sa kabilang silid kaya naman ay sinaksak ito ng kanyang ama na si Junilo. Sa pagsigaw ng mga biktima ay nagising sa kabilang bahay ang biyuda na ina ng mga ito na si Jennifer. Pagpasok nito sa loob ng bahay ay sinalubong ito ng saksak ng kanyang tiyuhin. Maya-maya pa ay nagising din sa ingay ang matandang si Jesus na natutulog sa kubo sa di kalayuan at nang makapasok ito sa loob ng bahay ay sinalubong niya ito ng saksak. Ayon sa mga otoridad, sa pagkakataong iyon marahil ay isinagawa ng mga sospek ang panghahalay sa mga biktima at maaaring nagawang magtago ni Aling Adela sa labas ng bahay at nang makaalis ang mga sospek ay pumasok ito sa loob ng bahay at dito ay nakita nito ang karumaldumal na nangyari sa pamilya. Nang hindi matagpuan ng mga sospek ang matandang babae sa kubo nito ay muli silang bumalik sa loob ng bahay. Sa ginawang pag-amin ni Mark Dave ay agad naman na nagsagawa ng manhunt operation ang mga pulis ng Baleno. Nagawa nilang maaresto ang ama na si Junilo Rabino sa Barangay Syndicate, Aroroy, Masbate. Samantalang ang tiyuhin namang si Roel Rabino ay kanilang nadakip sa Baleno, Masbate. Ayon sa mga pulis, si Junilo Rabino ay dati nang nasangkot sa kasong pagpatay, samantalang wala naman ang pangalan ng mga ito sa listahan ng tokhang sa lugar. Ayon sa ginawang investigasyon ng mga kapulisan ay paghihiganti at pagnanakaw ang motibo ng mga sospek sa ginawang krimen. Sa kanila kasing panayam sa mga kamag-anak ng pamilya ay wala raw umano ang mga ito na nakakasamaan ng loob sa lugar. Si Mark Dave ay hindi na rin ibang tao sa mga ito at malimit pa nga raw ito sa kanila. Ito pa nga raw umano ay nauutusan ng matanda sa pag-iigib ng tubig. Ngunit noong April, parehong taon ay nagalit si Jennifer kay Mark Dave dahil sa ginawang pagnanakaw sa bisikleta ng anak. Nagawa naman itong mabawi ni Jennifer sa tinitirhan nina Mark Dave sa Aroroy kung saan ay pinablatter nito ang binatilyo. Mula raw noon ay hindi na nagpapansinan ang magtiyahin.
Ang mga sospek ay sinampahan ng kasong frustrated robbery with homicide at murder. Ikinonsider naman na case solved na ang Baleno Massacre matapos na mahuli ang mga sospek. Isinailalim ang mga ito sa inquest proceeding habang si Mark Dave naman ay nasa kustodiya ng M S W D O dahil sa ito ay minor de edad. Samantalang kahit pa nga na magaling na ang mga natamong sugat, ay nag-iwan naman ito ng mga marka sa katawan ng dalaga na si Angel Albis at habang buhay na niyang maaalala ang masakit na sinapit ng kanyang pamilya. Maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay at nanunood ng ating Tagalog Crime Story. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayon, ay huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at mag-iwan ng komento. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, ay pasubscribe naman po at pakipindot na rin po ng ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga ia-upload ko pang mga videos. Maraming salamat po.